Ang dami po ngayong inaaway etong si Bato de la Rosa. <laughs> Una na dyan, siya daw ay binitray ni PBBM. Kaya nasabihan ka ni Gadon na paano ka ibibetray ay hindi naman kayo magkaibigan. <laughs> Totoo. Dati po magkaibigan etong si National Security Advisor Eduardo Año at si Digong. Dating dikit. Magkaibigan, okay, sabihin na natin. Kaya galit na galit naman po etong si Bato de la Rosa kay dating National Security Advisor Año nga dahil kuno ay binitray din ito si Digong. Paano? Tinulungan daw kasi netong si Secretary or si National Security Advisor Año ang administrasyon ni PBBM para arestuhin nga etong si Digong. Tinulungan daw. <laughs> Para madala sa The Hague, Netherlands. The Netherlands. Ano nga yung kaso niya? Malala, no? Crimes against humanity. Yon. Hindi lang pwedeng sabihin na crimes against Filipinos eh. Oh, talagang crimes against humanity. Malala. Kaya bagay ba sa International Criminal Court? Abay, syempre. Diyan, nababagay yung mga ganito kalalang kaso. Personal na tampo daw. Meron daw personal na tampo etong si Bato de la Rosa kay Eduardo Año. Dahil daw sa ginawa nga na ito. At sinabi pa nga niya na wala daw heads up na binigay etong si Año tungkol sa ICC arrest. Wala daw heads up sa kampo ni Digong. Kaya dyan lalong nagalit etong si Bato de la Rosa. Bago pa man bumalik dito si Digong galing Hong Kong, yan po ay balita na. Alam na rin yan siguro ng kampo ni Digong. Kaya lang kasi yung mga nasa paligid din ni Digong na mga nasa social media, pinagtatawanan lang yan at kuno nga ay fake news. Fake news daw yung balita na kuno ay aarestuhin na nga si Digong. Hindi ba't Mr. Bato sila ang dapat mong sisihin? Alam ko, alam natin may heads up yan eh. Alam natin may alam na si Digong. Alam na ng kampo ni Digong na siya ay aarestuhin. Kaya lang kasi, inisip niya siguro na baka nga totoo na fake news lang. <laughs> O ayan, sino po ang nagpahamak kay Digong? O di ba, kayo rin na nasa kampo niya, kayo rin na nasa paligid ni Digong ang nagpahamak sa kanya. Dahil kuno nga ay fake news naman yung balita na pag-aresto nga. Ang nangyari, Nabulaga tuloy kayo. So ikaw, Mr. Bato de la Rosa, kung iisipin mo na fake news pa rin yung posibleng lumabas na arrest warrant laban sa'yo, bahala ka. Pero kung naniniwala ka doon, alam na siguro ang gagawin mo, ano ho, magtago ka na. Dahil pareho naman eh, pareho ang magiging sitwasyon mo. Magtago ka, mahihirapan ka rin. 'Di ba? Apektado rin ang pamilya mo diyan. Magtago ka, mahirap ding puntahan at dalawin yung mga taong nagtatago. So siguro mas maigi pang sumuko ka na lang <laughs> at magpa-aresto ng matiwasay. Good luck sa'yo.